Sa kanindot sa kalangitan o sa kadagatan nga atong nakita karon, murag anukos jud ang lami tiradahan ron. At alam ko naman na ito din ang hilig sa kadaghanan, ang kumain dapling sa kadagatan at i-feel ang simoy ng kahanginan. Parang nasabi ko, tiba-tiba din ngayon itong tulingan. Tulad ng sinabi ko, basta magkugilang ka diri sa isla, mabuhay jud ka. Sa kapresko sa isda nga atong nakita, syempre kining kinilaw di jud ni mawala. Lalo-lalo na itong kinilaw na nukos na merong bombay, luya at sili. Masabi mo talaga na may kanon pa ba diha? Dahil sa kadamo sa blessing ngayon, siguro dahil sa December na season, para akong nakaingon nga lami jud ikumbate karon daplin sa baybayon. Tungod sa kalinaw ug sa kanindot sa atong pananaw, daw makulangan na pud ni ang aton bahaw. At ditong dapitan nagsugba ta og nukos ug gumaa, murag luto naman ni tilawan nato be. At iplastar na natin ating putahe na kinilaw, adobong nukos ug adobong manok. Kung gaano kasarap ang sudan natin ngayon, ganyan din kaganda ang view nga atong nakita karon. At dahil sa sobrang hilab na ng aking tiyan, ang kinilaw na nukos ang una natong pahimungtan. Aperte pod nimo birada kining nukos ga sinugba, parang makasulti ako na wala na akong ibang hahanapin pa. Basta sinugbang nukos na ang ating pag-uusapan, alam kong ito na rin ang hinahanap sa kadaghanan. Kahit anong klase sa luto, masinugba, makinilaw, maadobo at matinula, amo champion jud ni siya. At syempre, shout out ako sa lahat ng mga solid supporters ko dyan, lalo-lalo na ito si Noel Aniban at ito si Val Gabriel Iorango. Maraming salamat at ingat kayo palagi. At kung ikaw ganahan ka magpa-shout out, comment lang sa comment section. Dahil sa susunod na video, ikaw na naman ang aking ipasigarbo. Parang kulata na rin itong ating sinugba. Sa sobrang sarap ng ating kain dito, parang wala nang bukas. Isa ka rin ba sa mahilig sa ganitong food trip? Kung isa ka sa hilig sa ganitong mga food trip, I'm sure mingawon ka talaga. Kaya ano na, biyaan mo na kayo nakin kasi para makapokus ako sa aking pagkain. Tiba-tiba po din niya. Kalami eh.